Ito nga man, lumambot na.
Ganda. Ano nga, nawala nga yung ano. Nagmukhang paa.
<laughs>
Paa ni Julie.
Ito po, sir, tatanggalin ko yung sira, ha? May sira po ito.
Nabibiyak yan, eh, no?
Ah, buo ito, pero dito ang sira.
Natama sa ano yun.
Sir, sabihin mo pag masakit, ha? Ang lambot. Ano? Po? Hindi. Sakit, sir?
Konti lang, parang makati-kati lang.
Ano?
Grabe. Eto, sir, ano yan. Tatanggalin ko, ha? Yan, sir, okay mo. Walang kinakapitan. Pero to hindi ko alam. Medyo masakit to, ha? Kasi baluktot. Ah, grabe. Sakit? Masakit yan pag nayuyupi.
Medyo.
Ito din.
Yan.
Opo, may sakit po talaga yan.
Eh, nakabaon.
Sorry, sir. Tiisin mo, konti lang. Bumaon po kasi. Yan, sorry.
Sakit na.
Sakit na. Yan. Hilain ko. Okay lang?
Sige.
Dikit yung dry skin. Ay, ika-cut ko. Wait lang. Manipis lang yung dry skin niya dito. Balikan ko. Oh. Relax ko lang, sir.
Ramdam niya pag naninigas paa mo.
Dito hindi pwedeng i-push ng i-push kasi manipis yung parte nun. Ito.
Ligo ka mag-isa, mami. Ang galing mo.
Hindi po pwedeng parting dito, pwede kang magtanggal. Kasi walang kinakapitan. Sakit ba, sir?
Hindi. Yung bihira maalis ito ang malinis. Di ba naangat yan?
Mm.
Pag umangat, pag nagtagal, tatanggal.
Ididiin ko yung pag-push ha, kasi masobrang kapal naman para mapantay ko yung ano, pagkabako. Tsaka yung mantsa ng dumi. Pinipwersa ko, dinidiin ko pala. Dito meron pa yan, sir ha. Hindi pa tayo tapos dyan. Oo, titignan ko dito. Ayan oh. Meron pa.
Ang lalim dyan, ano?
Opo. Kaya lang manipis po kasi yung ano niya, dry skin. Hindi pwedeng ituloy kasi susugat siya ng husto. Manipis lang eh. Relax mo, sir. Huwag mong iano. Lalaban para makuha ko yung mga dumi-dumi. Try ko pong i-anuhan konti ha.
Mama, saan si Papa pupunta?
Ewan ko.
Hindi ko din alam. Dapat alam mo na.
Diyan lang yan sa labas.
Ano ba?
Diyan lang sa labas. Pag dala niya yung belt bag niya, may pupuntahan siya. Pag hindi niya dala yung belt bag niya, diyan lang siya sa labas.
Saan nagtatrabaho, mister mo?
Siya po yung nagda-drive ng tricycle. Hatid sundo sa mga estudyante po. School service po.
Mm.